Masarap siya.
Oo nga no, hindi hindi mo hindi kakapit yung mamantika sa bunganga mo.
Parang siyang Reno.
Ayun yung maganda dito kasi ano siya, um, hindi nakaka...
You wanna be on top? Wanna be on top? You wanna be on top?
Hi mga ka-dirty! Welcome back! This is Tyra Brown! Ayan, today is a Labor Day, May one. So, walang pasok, quarantine, walang baon.
Yeah.
<laughs> And then, today, hindi mukbang day. So, we had a new sponsor from Conching Chicharon Bagoong and ang kanilang homemade na vinegar. Ewan ko kung ano yung, paano nila ginawa tong homemade na to. Actually, both of this product is a homemade. Ano, ang ginagawa niyo sa likod. <laughs> Both is a product is a homemade. Especially itong bagoong at itong suka nila. Actually, itong suka nila is one liter ang mga binibenta nila, yung malalaki. Um, binigay lang nila sa akin itong maliit. Siyempre, nirequest ko na maliit lang dahil hindi ko naman mauubos ang suka. Dahil hindi ko naman to pang mumumog. And then, oh, and then, ito naman ang bagoong. So, yung bagoong nila is sa ibabaw, sa top, sa, nasa ano eh, nasa loob. Ayun ang chicharon. So, this sponsor is from Madam Christine from Taguig City.
Yeah.
So, <laughs> ayan. From Taguig City. Pero, before, taga dito siya. Lahat ng mga pinsan niya taga rito. Tsaka si Madam Lotlot. Ayan. Yung kapatid niya. So, kaibigan siya ng ate ko. So, nakita niya ako nagbo-vlog. Ayan, gusto niya sa, gusto niya ipa-review sa amin, sa akin kung masarap ba ang bagoong niya. I-rate natin ito mamaya at ten, ano, one up to ten, ha?
Yeah.
Bawal tayo magsasalita.
Okay, okay. Okay.
Tsaka kung bakit, kung anong, ano, kung anong reason, ha?
Ah, gusto ko yan, gusto ko yan, gusto ko yan.
Siyempre, ha? Ano yung start natin? So, naghanda kami ng dapat kropek or chicharon. So, wala kami na mabilihan kasi bawal lumabas ng matindi dito lang sa tindahan. Meron kaming tempura. <laughs> Pakita mo yung tempura. Charan! Tempura. Pumunta ako ng tin uh, pumunta ako ng palengke at bumili ako ng mangga at singkamas. Siyempre, kailangan din natin yan. Thank you so much. Meron din tayong kailangan ng kutsara at mangkok para sa suka. So, ito try na natin. Let's do this. Uh, <clears throat> anyway, I'm with my nephew. Nephew. Kapamangking mga lalaki. Lalaki ba talaga? <laughs> Pakilala muna kayo.
Uh, hello, my name is Josh.
Start here.
Josh na lang.
Next!
Um, hello, my name is Kenji Berlos. I'm sixteen years old. I live in seventy-one Saging Street, sa Las Piñas City.
Fuck you, kompleto. <laughs> Ano lang? Pangalan lang.
<laughs>
Hi, I'm Mark Joseph Cao.
Ayan. Ayan. Pakilala na sila. Wala akong pakialam. <laughs> So, saan tayo mag-start? Si Suka or si Bagoong? Which one do you like?
Um,
Ano ba? Hindi na nagsalita. O, magsalita na kayo.
vinegar, vinegar.
Vinegar.
Vinegar tayo. Okay.
Ah, kasi
Sabi sa akin Ate Christine, shake before taste.
Mm. Amoy pa lang.
mm,
Ay! Amoy pa lang, ulam na. <laughs>
pwede na.
Nangangasim na ako.
Nangangas, nakakasim. So, anong itatry <laughs> natin sa suka? Kuha na kayo ng tempura.
Mangga.
Mangga. <laughs> Baliw.
Oy, tempura muna.
Pero gusto ko siyang itry. Titry natin ng walang ano, wala munang tempura.
Ah, sige, sige, sige.
Isang kutsara?
Oy!
Uyo. <laughs> Mga konti lang. So, kuha na kayo ng tempura. Try na natin with tempura. So, let us now proceed for our mangga and anong English ng ano? Singkamas? Wala, no?
Peach.
Anong peach, gaga? <laughs> Peach yung cool, yung maliit na ganun.
Singkamas?
No, di nyo alam yung ano.
Singkamais. <laughs>
<laughs> Mangga is mango.
May
Singkamas, singkamas.
White mango.
<laughs> Singkamais, Mengay.
<laughs> So, so try naman natin ang bagoong.
Mengay.
Ayan, kumuha muna kami ng platito at kutsara. So, meron kaming mango at singkamas. Try naman namin ang kanila. Si Madam Conching Chicharon Bagoong.
Mm.
Ayan, may sealed pa siya. So, ayan. So, try na natin. Ito yun, makikita nyo, andun yung chicharon sa ibabaw at yung bagoong. So, kuha na tayo. Hindi na to isi-shake kasi halong-halo na to. Para siyang liver spread. So, tikman natin. With, ano, sino gusto ng mangga? Kuha na kayo kung anong gusto nyo.
Hanggang sa akin.
Mas excited ako dito sa mangga.
Mangga ka? Gusto ko singkamas. Alam mo naman, lahat naman kayo mangga. <laughs> Sige na, mangga na. Ako si singkamas. So, let's do this.
Yeah.
Ano yung texture niya? Hindi siya.
Hindi siya oily. Masarap siya.
Oo nga, no.
Parang siyang Reno.
Hindi, hindi mo, hindi ka kapit yung mamantika sa bunganga mo.
Ayun yung maganda dito kasi ano siya, um, hindi nakakaumay.
Correct. At di malansa.
Yun.
Nalalasa mo siya hanggang sa dulo.
Mm-mm. Hanggang kulangot. <laughs> Tapos na kami kumain at nabusog na ang lahat. Mukhang naubos silang lahat yon. <laughs> Ayan. So, mag-rate na tayo. Let's do this. Mag-rate na tayo. one out of ten of this product and suka at ang Bagoong chicharon nila. Ang sukang walang chemical, walang halong kaetchabu. <laughs> Ayan. Minom ba kayo ng water?
Yeah, yes.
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 Okay, dito naman tayo una, dito naman tayo mag-start. So, one up to ten, Joseph. Anong rate mo? Saan tayo mag-start? Total lang start na tayo kay suka. Kay bagoong na tayo mag-start.
Ah, sige, sige.
Sige, sige.
So, start muna tayo kay bagoong. Kay bagoong. one out of ten, Sep.
Hmm, eight?
eight? Why eight? Bakit? Excuse me.
Kasi
Kasi madumi. <laughs>
masarap siya tsaka mahilig ako sa maanghang kaya tsaka hindi siya oily.
Ah, okay.
Medyo malap.
Pero yung mukha mo oily, ha? <laughs>
Mahilig ako.
Pangmasa siya, di ba? Na pangmasa.
Agree, agree.
So, ikaw na. Ikaw na, Pongkan. <laughs> Mag-rate ka na. one out of ten. Si Kenji.
Uh, my rate in the bagoong is eight.
eight. eight ka din?
Yeah.
Gaya-gaya. <laughs>
<laughs> No, I no, uh, okay, eight.
Oh, sige.
Yeah. Kasi it's eight, um, when, uh, <laughs> ano siya, nag siya, <laughs> pag nag-combine siya ng isang ano, parang siya nag-combine sa loob ng ano, Manila, kasama yung kinain mo.
Bakit? Tagalogin mo na? Englishin mo pa? Mm.
Parang tumatagal siya yung lasa niya. Parang mas naano siya, yung sa texture niya. Yung so, parang su- sumasarap siya.
Mm. Parang halong, ha, parang habang tumatagal ang inunguya mo, lalo siyang sumasarap.
Yes. Mm, mm, yes.
Di ba ganon? Okay. Okay. Ikaw na, Josh.
So, para sa akin,
Si Astringent Boy. <laughs>
sa lahat ng ano, sa lahat ng bagoong, ah, para sa akin siya ay ten. Ah, para sa akin kasi ano, ah, sa taste, sa taste ko kasi.
Wow! Perfect! Galing ka kasing probinsya, ngayon wala nakatikim na to.
Oh. Yes.
<laughs> Charot lang!
Number isa, isa pa yun, isa din yun.
<laughs> Bakit wala bang bagoong sa probinsya?
Merong bagoong sa probinsya, oh, commonly siya na niluluto, pero ang gusto ko kasi sa kanya, hindi talaga siya malansa.
Pero malansa.
And yung sabi nga ni ano, sabi nga ni sabi nga ni Joseph, yung texture niya hindi siya oily, hindi ano, hindi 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 mamantika, kaya hindi siya nakakasawa.
Mm. Excuse me. Ah.
Actually, mamaya <laughs> target lock agad.
Mm. Nanakawin ko to.
Target lock yan, target lock.
<laughs> Mamaya nanakawin ko to.
<laughs>
Ayan. Ano, wala na? Wala na sasabihin? Wala nang ihabol?
um, basta,
Ano?
Mas matagal pa siya sa bunganga kaysa sa relasyon niyo.
ah, ma'am, alam niyo na.
<laughs> Hugot ka agad?
<laughs> Kung sino man ang gumawa nito. Two thumbs up, two thumbs
Perfect.
Yeah.
up.
Ayan. So, one, uh, one up to ten for me is nine. So, ayoko naman gawing perfect. Um, naging perfect yung lasa niya lang sa akin kasi hindi talaga siya masebo. <laughs> Masebo. Hindi siya mamantika, hindi malansa. Pag kinain mo, para ka lang kumakain ng chocolate. Alam mo yung chocolate na ganung texture na parang reno, na hindi siya nakakasawa kainin.
Tsaka hindi siya nakakasawa. Ano, yun ang
Parang mamaya, after nito is kakainin pa namin siya.
<laughs>
So, syempre, dito naman tayo kay suka.
one out of ten. Ikaw naman, Kenji. Umpisa.
Ah, ano sa akin, ah, um, ah,
Ano? <laughs>
Ah, A A O O.
<laughs> seven sa akin kasi ano, ah, para siyang ano talaga, hindi, pe, parang sa tingin mo common siya na mga binibili, pero ano siya, masarap talaga siya pag ano, tumagal talaga siya. Pag sinawsaw mo talaga yung gusto mong isawsaw yun, mas ano, mataste siya.
Ah.
Ah, tas yung sa texture niya naman ano, okay naman siya.
Mm.
Kasi di mo din masasabi na ano na perfect ba kasi may mas better or ganun.
Correct. Tama.
Yes.
So, ako muna. Ayan. one out of ten is sa suka is eight. So, magaling yung combination ng um, natural, tawag dito, natural, walang chemical, di ba?
<laughs> Natural ingredients.
Natural ingredients, walang chemical. Maganda yung combination nila. Ang ganda ng mga pagsama-sama ng mga ingredients tulad ng sili, bag, um, ano to, bawang sibuyas. Ay, alam ko kung ano mga pinaggagawa nila rito. <laughs> Bawal lang sabihin ng ingredients eh. In- secret ingredients nila yon.
Scientist.
Sa kanila yon. Kaya tumagal sila ng ganong katagal. At masarap talaga ang suka nila. Lalo na, siguro galing gawa tong Ilocos, no? <laughs> So, ikaw na.
So sa akin, ah, so mataas talaga ako magbigay ng grade kasi ano, ah, pero ibibigyan ko siya ng nine.
Nine, okay.
Kasi as na makikita mo sa itsura niya, normal lang siya sa paningin. Titignan mo siya, ah, normal lang, yung mga makikita mo lang na ano eh.
Correct. Sa tindahan.
Pero, oh, sabi nga nila, hindi mo malalaman hangga't di mo sinusubukan.
Correct.
Nung, trin- nung kanina tinitignan ko siya, ah, it's normal, parang nakikita ko lang din sa mga, sa mga convenience store na meron tindang ganyan.
Ah.
Pero nung tinikman ko siya, ano, ah, maganda, masarap ano siya, ma, masarap sa lalamunan.
Masarap siya. Correct.
Maano, ma, yung, yung tapang niya parang ano, parang may sipa, parang alak siya.
Correct. Parang lambanog, you know?
Mm, parang lambanog. Kaya nung inom ko siya, di ba, kanina try ko siya sa kutsara, parang siyang, parang sabi ko, parang, parang alak na, di ba, pag ganun ako. So, tapos, pero nung, nung isinawsaw ko na siya sa, sa chicharon, masarap. Yun yung paulit-ulit kong ginawa kanina.
Mm, okay. Ikaw na, Sep.
Mm, eight.
Okay.
Masarap naman siya sa akin kasi lalo na pag sinamahan siya ng ano.
Bakit? Babae.
<laughs> Hindi kayo, huwag kayo. Bata pa tayo.
<laughs>
Mga chicharon o kaya tempura katulad kanina.
Mm.
Yun, masarap siya. Kung sino man gumawa niyan.
The best. Okay. Ayan. Ayan. Thank you, thank you so much. Papatikim din natin kay Trisha nang mamatay siya. Charot. Ayan. Thank you, thank you so much, Madam Christine, for this sponsor ng bagoong chicharon at ng vinegar. Walang halong chemical. So, maraming maraming salamat. Ayan. Popost natin ang kanyang Facebook account at ang kanyang information about dito sa product na to. And then, meron ba kayo sa shoutout?
Um, Sharawat, shout, shout, shouted.
Ano?
Shout.
Uh, subscribe to our channel.
Shout out.
Uh, meron din kaming ano, Tropang Lamon.
Hmm?
So, ang ginagawa namin doon, travel, playing, and eating. So, laro pa lang kami, tapos pagkakain-kain, ayun lang parang gagawa namin. Subscribe, help us to grow. That's all. Thank you.
Kayo, Sep, meron ka?
Mm, shoutout sa mga kaibigan ko dyan.
Okay.
Trupa, L P.
Okay. Ikaw?
Shoutout sa mga frontliners namin dyan. Maraming salamat sa inyo. Bilib kami sa inyo.
Yeah.
Ayan.
Yan.
Okay. Ayan. Thank you, thank you so much mga ka-dirty for watching this video. Don't forget to subscribe, like this, comment, and click the button. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Maraming salamat and also maraming maraming salamat kay Madam Christine. Wala akong isa-shout out. So, thank you. See you. Ingat po tayo sa pandemic na nangyayari sa mundo. Magdasal at mag-disiplina uh, lang para sa sarili natin, ha? Para matapos na ito ngayong May fifteen. So, goodbye mga ka-dirty. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye.
Bye!